At isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Muli, andito po ulit tayo ngayon sa T'boli Tribe na kung saan meron po tayong kasama dito. At sigurado po kilala niya po ito. Itong dalawang sweet lover na kasama po natin ngayon na kaagapay po natin sa paglingap sa ating mga kababayan po na T'boli. Ito po sila mga kalingap po. Sila Ma'am LB, yan!
Ay, hello po mga kalingap.
Si Boss Renji.
Hello po mga kalingap, mapagpalang araw po. Sa wakas, nakarating po kami rito sa parang tinagpas na tuktok ng bundok to, boss, no?
Kaya boss, nasa ibabaw po tayo ng bundok, pero yung pinakataas niya, yun ang pinatag po nila.
Ito, oh, pinatag itong tuktok kasi kita, oh, gilid-gilid, pang-pang talaga ng tataas eh.
Oo.
Ginawa nilang sityo nila itong pinakatuktok.
Oo.
Oh,
Nakakatuwa po yung mga tao, mga kalingap. At salamat po. At isinama po kami rito ni Kalingap. Ayan po.
Yan ba.
ang layo. Layo ito, grabe.
<laughs>
Mataas.
Matarik.
Mataas, matarik.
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 Po.
Ano na to? South Cotabato, T'boli, South Cotabato.
Oh, sa kabilang bundok kung saan, dyan naman yung North Cotabato na.
Oh, parang ano, pagkakalam ko sa mapa nito kasi magkatabi ang T'boli, South Cotabato tsaka Lexibo eh.
Bundok lang. Oh, magkakalapit na lang po sila.
Magkakatabi. <laughs> Tsaka Banga, yun nga, magkakatabi.
So yun po mga kalingap, kaya sinama pa rin po natin sila rito. At kaagapay din po natin sila sa pagtulong po dito sa ating mga kapatid, lalong-lalo na po dito po sa napupuntahan po natin ng mga kapatid po nating mga katutubo. Yun. At nakakatuwa rin po at siyempre kasama po natin sila sa ganitong pagmimisyon natin. Sa totoo lang po, napakalayo po nila. Galing pa po sila ng Sarangani.
Opo, Kiamba.
Kaya may ilang oras pa sa biyahe?
Siguro sa tatlo, apat hanggang dito.
Apat. Apat. Opo.
Kung ang layo, grabe po ang sakripisyo po nila. <laughs> Makapunta lang po tayo, makapunta lang po sila dito po sa pinupuntahan po natin ng mga T'boli Tribe, o T'boli Village. Yun.
Salamat po.
So yun po mga kalingap at subukan po natin tignan yung ano, yung mga beneficiaries po natin dito at i-refer po natin sa kanila. So yun po mga kalingap, yung mga kabuang video po dito ay mapapanood po natin sa kanilang vlog. Abangan po natin.
Yes po.
LB Vlogs family po.
LB Vlogs family po. Pakisuportahan po mga kalingap.
Aba, okay.
Salamat po.
Sige po mga kalingap, at abang-abang lang po tayo sa susunod na mga kaganapan po dito. At ang kabuuan po nito ay mapapanood nyo po sa kanilang YouTube channel, ang LB Vlogs Family. Yun po, pakisuportahan po natin sila mga kalingap.
Thank you po, thank you, thank you, thank you.
Salamat po.
So yun po mga kalingap, kasalukuyan po nag-interview po doon si Boss Ranger at si Ma'am LB sa mga kapatid po natin na mga Blaan. Ay, sorry, mga kapatid po <laughs> natin na mga T'boli. At papasalamat din po tayo at nakasama din po natin sila. At malaking bagay po yun para sa akin, maging sa mga kapatid po natin na nandito ngayon. Sa mga kalingap, suportahan po natin sila. At kasama rin po natin sila sa ating adhikain na makatulong po sa ating mga kababayan po na higit na nangangailangan. Dito po ngayon ay napakalamig. Sobrang, at siguro ang oras po natin ngayon ay mga alas 4. Pero grabe na po yung lamig po dito na nangyayari. Kaya dito, ang daming bata kasi malamig. <laughs> Eh, grabe po dito mga kalingap. Dito po tayo sa T'boli Tribe ulit. Yan, na kung saan ay dito po tayo laging pumupunta at nakakataba nga lang po ng puso mga kalingap. At nakasama po natin sila, Renji at si Ma'am LB sa ganitong pagmimisyon. At isang malaking karangalan po para po sa atin yan. At maging sa mga kapatid po nating mga katutubo na mapupuntahan. At saka hindi lang po dito yung pupuntahan naming lugar. Dadalhin ko pa po sila sa part naman po ng mga Blaan sa mga susunod po mga araw. Hindi lang po natin alam kung kailan, basta sisiter po namin yun ni Sir Renji. At pipilitin po namin na maabot po kayong lahat. At hindi lang po dito, tsaka mas marami pa po tayong aakitin na bundok. At samahan niyo lang po kami mga kalingap, mga kapams, sa aming gagawing pagtulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan, lalong-lalo na po sa mga kapatid po natin na mga katutubo. Kasi napakalapit po ng puso ko sa mga kapatid po natin na mga katutubo.
Ikaw lang may tindahan dito, sir.
Yan.
Marami pa rin.
At yung eskwelahan po ala nila dito mga kalingap. Lapit lang yun po. Kung makikita niyo yung school po yan. Oh. Yan. At may tanim po din po sila dito mga mais. Yan. Kung nasa bangin-bangin lang po sila nagtatanim. Yan, mga sagingan. At baka aambon siguro makasibat na rin po kami. Yun po mga kalingap at mga kapams. Ang kabuang video po nito ay mapapanood niyo po sa LB Vlogs Family. Yung kabuuan po ng video. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. At ganoon din po paki-suportahan din po natin ang ama ng Kalingap, si Val Santos Matubang, atin na vlog, Kalingap Rab. Siyempre ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. Ganoon din po yung mga kaibigan din po natin na malalapit po sa ating mga puso. Sila Anime Reactor TV, Mamplars Channel, Sila Ma'am Erlinda, Mix Vlog. Yan, supportan po natin. At napakalaki po yung gagawa rin po nila Ma'am Erlinda. Kahit nasa ibang bansa po siya, kaya grabe inaabot niya rin po yung mga kababayan po natin na nasa laylayan din po. So yun po mga kalingap, at pauwi na rin po kami. Sana po hindi po kami maabutan po ng ulan. Makulimlim na rin po. So yun po mga kalingap at mga kapams, uwi na po kami. Yan. Yun po. Ito na po kami. Ito po kami. Kasi kaya po kami uwi kasi mahirap na po, baka maabutan po tayo bigla ng malakas na ulan. Tayo mga kabataan po dito. Yan. Galing po sila sa eskwelahan yata. Di ko alam kung saan po sila galing. Ang dami po nila. Dito po ako gumalinto nung nakaraan. Madulas. <laughs> Uwi na tayo. Kaya ito po yung mga ano po dito, yung magagandang mga tunawin, mga gubat-gubat. Yan, may manok, masasagasaan pa natin. Sisi, pambihira. Woo, grabe, ang ganda po dito. Sobra. Bangin-bangin po dito, mga kalingap. At isang karangalan, isang malaking karangalan po sa atin mga kalingap na makasama po natin ang LB Vlogs family. At malaking tulong po yun yung pagkasasama po namin dalawa, pagtatandem, para mas marami pa po tayo nga mapapabutan ng tulong, pagmamahal, pag-spread love.
Sa ating mga kapatid na mga katutubong T'boli, maging ang mga kapatid nating mga Blaan. At ano po, sa mga susunod po mga araw, at babalik po sila dito para makasama po natin ulit sila sa ating pagmimisyon. So mahirap nga lang po ang daan dito talaga, buwis buhay, pero walang hahadlang po sa kagustuhan po namin na makatulong. Lalong-lalo na po sa mga kapatid po natin na mga higit na nangangailangan, higit na nangangailangan. So tuloy-tuloy lang po ang laban mga kalingap, mga kapams. At yun, mas mahirap po talaga ang daan <laughs> talaga dito. Ito po yung challenging na pagpunta po dito. Na kung saan na di maiwasan kung minsan ang pagkasimplang. Lalo na madulas po yung daan, lalo na pag maulan po dito. So, ano, sa kayo mga kalingap, wala po talaga imposible. Kung ang hangarin po talaga natin ay ang makatulong sa ating mga kababayan. Sana po mga kalingap, at samahan niyo po ako lagi sa bawat misyon na pupuntahan po natin. Huwag po kayong magsasawa. Tsaka, siyempre po mga kalingap, paki-subscribe nyo na rin po. Tsaka paki-pindot na rin po yung bell button notification para ma-notify po kayo sa mga bawat video na i-upload po natin. Dahil sa ganun, mas marami pa po tayong mapapaabutan po ng tulong pagmamahal. Kung hindi naman po kalabisan, ay paki-share na rin po mga kalingap ang ating mga video na ina-upload po sa ating YouTube channel. So yun po mga kalingap, at hanggang dito lang po ang ating vlog. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po!